Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga nagligpit lang ako ng higaan namin. Nauna ko na nga naipasok yung higaan tapos sinunod ko naman itong mga unan. Kauwi ko nga lang at naihatid ko na si Gia sa school tapos si Sena naman eh naliligo na ng mga oras na to. Pagka ganito nga may pasok yung mga bata, umaga pa lang napakarami ko na rin talagang gawain. Medyo nagmamadali na nga ako ng mga oras na to sa paglilinis para matapos na nga ako bago pa ako maghatid sundo sa mga bata. Kasi kailangan makapamalengke nga ako ngayong umaga dahil umaga nga lang yung palengke sa may area one. Kahapon kasi yung sahod ng mister ko at pagka ganito ngang a dose, ito yung araw kung kailan ako nag-grocery at saka namamalengke. Pagkatapos ko nga makapagligpit-ligpit ng mga kalat dito sa may sala, eh nag-vacuum na nga rin ako tapos binalik ko na tong center table. Pinunasan ko nga lang tong center table at may naalala nga ako sabi ng isa kong follower na pagpalitin ko nga daw yung halaman dito sa may floor lamp dun sa may center table. Eto raw kasing vase ko eh may pagka-gold at sakto nga daw para dun sa aking floor lamp. Open naman ako sa any suggestion nyo kung ano yung mga gusto nyong ipalipat-lipat sa akin. Char. Pagkatapos ko nga magpunas ng tukador, eh nagligpit na nga ako dyan ng mga tuwalya na nakakalat. Mabilis lang din naman ako natapos sa paglilinis kasi ito na yung parang pinaka-morning routine ko. Halos araw-araw kasi ganito na nga yung ginagawa ko tuwing umaga. Maya-maya nga natapos na rin si Sena maligo, pati na nga rin mag-uniform kaya inipitan ko na siya ng buhok. Medyo maaga pa nga ng mga oras na to at eight thirty-eight pa lang. Kaya naman tinuloy-tuloy ko nga muna yung paglilinis ko dito dahil eight fifty ko pa naman siya ihahatid. Tinapos ko nga lang din mag-vacuum dito sa may part na to tapos niligpit ko na nga rin itong vacuum pagkatapos kong gamitin. Mabilis ang kilos na nga rin ang ginagawa ko dahil pati nga itong labas e winalisan ko na rin. At baka mamaya hanapan na naman nga ako ng pagwawalis dito sa labas. Charot. Mabilis lang din naman ako natapos kaya maya-maya e lumabas na nga rin kami ni Sena. Nabanggit ko na rin naman sa inyo kahapon na shorting class lang sila at three hours nga lang yung klase. Kaya maya-maya nga pagdating ng alas dose eh magsusundo nga ulit ako neto. Naku po, kung dati nga medyo hindi pa ganun kainit ng mga oras na to, pero ngayon nga grabe yung init, kala mo naman tanghali na. Napabalik na nga ako neto sa loob kasi nga nakalimutan ko na wala pala kaming dalang payong. Pagkahatid ko nga pala kay Sena, isinusundo ko na rin naman kagad si Gia dahil magkaparehas lang naman sila ng uwian at pasok. Ay salamat, Sabado na naman nga bukas kaya pahinga muna tayo kahit dalawang araw lang sa paghatid sundo. Bali pagkapasok nga namin dito, tinanggalan ko nga lang siya ng sapatos tapos pinalitan ko na siya ng damit. At eto, mag-aalas nuwebe singko na nga at magpapahinga lang kami saglit at maya-maya pupunta naman ako ng palengke. Isasama ko na siya kasi wala naman ako mapag-iiwanan sa kanya. Maya-maya nga eh pumunta na kami dito sa may area one at nakakita nga ako dito ng galunggong na singkwenta lang yung kalahati. Mas maganda nga to kaysa sa nabili ko nung nakaraan na tig kwarenta yung kalahati. Kita nyo naman fresh pa.
Dito nga sa Area one, marami ka rin mabibili ng mga tumpok-tumpok na isda. Pagkatapos nga, eh, bumili naman ako netong tilapia at hindi na talaga to nawawala kada namamalengke ako. Pagka ganito nga nagba-vlog ako ng pamamalengke ko, eh ang dami talaga nagsasabi na ang mura nga daw ng isda dito sa amin. Siguro po talaga ganun kasi nga depende pa rin talaga ang presyo ng mga bilihin kung saan kayo banda, lalo na nga siguro sa Manila. Sabi kasi ng iba nagre-range daw ng one fifty to two hundred ang kilo ng galunggong sa kanila, pero dito sa amin eh one hundred pesos lang. Yung ganyan nga na dalawang pirasong boneless na bangus eh one hundred twenty pesos ko lang yun nabili. Alam nyo ba, tinataon ko rin talaga na ganitong oras na mamalengke, alas nuwebe na mahigit. Mas mura na kasi yung presyo ng mga bilihin pagka ganong oras dito. Eto nga kilo ng manok eh tig one hundred forty-five at napabili nga ako dyan ng dalawang kilo. Bili na nga rin pala ako ng isa't kalahating pork at pasintabi nga po sa mga hindi kumakain nito. Pero yung isang kilo nga pinabuo ko lang at yung kalahati naman eh pinaggiling ko para ihahalo ko sa mga gulay na lulutuin ko. Pagkatapos nga eh dumiretso naman ako dito sa pinagbibilan ko ng frozen food at maya-maya nga umuwi na nga rin kami ni Gia. Dito na nga kami nag-antay ng jeep sa may gilid ng poste kasi nga sobrang init talaga at yung payong naman namin eh hindi magamit dahil nalaglag niya. Nabasa kasi tapos malangsa na nga. At fast forward na nga tayo, maya-maya nakauwi na nga rin kami at nalinisan ko na nga rin tong lahat na napamalengke ko. So ang dala ko nga kanina nung namalengke ako ay one thousand five hundred at wala na nga akong natira kundi barya na nga lang sa wallet. Eto nga palang lahat na pinamili ko eh pang-ulam na namin sa loob ng isang kinsenas. Nilipat ko nga muna sa mga lagayan bago ko nga isa-isang isalansan dito sa loob ng freezer. At may isang nanay na naman nga po ang masaya dahil puno nga ang freezer. At ewan ko kung ako lang ba yung ganito, naglilinis ako ng plastic bago ko nga to itapon dahil ayoko talaga yung malangsa bago ilagay sa basurahan. At dahil malangsa nga dito sa lababo, kaya naman naglagay na ako dyan ng konting Zonrox para maalis yung langsa. Pagkatapos ko nga mag-imis dito sa lababo, ihinugasan ko naman tong mga pinaggamitan ko kanina. Abay, dito ko ba naman nilagay yung mga hinugasan kong karne at isda para mabidyohan, o diba doble-doble ang pagod. Pagkatapos nga niyan, eh nagsaing na ako para maya-maya pag nagsundo ko, ikakain na kami.